Naisip mo na ba kung bakit tila nagbabago ang mga payo tungkol sa mantika at langis sa paglipas ng panahon? Paano kung ang bawat patak ng langis na inilalagay mo sa kawali ay may kasamang kwento tungkol sa iyong puso, kasukasuan at mahabang buhay? Karamihan sa atin ay hindi iniisip ang mga simpleng sangkap na nakapaloob sa bawat luto. Ngunit sa edad na anim na pataas, ang mga detalye tungkol sa nutrisyon ay higit kailanman na nagkakaroon ng saysay. Kaya samahan mo ako sa isang tahimik, makahulugang paglalakbay upang maunawaan ang seed oil. Nakakasama ba o nakakabuti para sa atin, lalo na sa mga senior? Isang bote ng mantika ang marahang inilalagay sa mesa. Ang salamin nito'y kumikislap sa malamlam na ilaw ng kusina. Sa lebel, mababasa ang mga salitang canola, sunflower, o soybean. Para sa iba, simpleng pampadulas ito sa kawali, ngunit para sa katawan, lalo na sa katawan ng isang nakatatanda, isa itong lihim na mensaheng kemikal na maaaring magpatatag o magpahina ng kalusugan. Seed oils, mga mantikang galing sa bat gaya ng canola, sunflower, soya, corn, safflower, grapeseed, at marami pang iba. Iba ang katangian nila kumpara sa tradisyonal na mantikang galing sa niyog, olive, o mantikang hayop o sebo, manteka. Upang maunawaan kung nakakasama ba o nakakabuti, kailangan nating tuklasin ang kanilang pinagugatan at ang proseso ng paggawa. Noong nineteen nineties, sumibol sa Estados Unidos at Europa ang makabagong paraan ng industrial pressing at solvent extraction. Nagbigay ito ng murang mantika mula sa mga bat na dati tirang produkto lamang ng agrikultura. Noong isang libo siyam na daan at limampu hanggang isang libo siyam na daan at pitumpu, dahil sa kampanya laban sa saturated fat, tulad ng mantikang hayop, itinulak ng mga gumagawa ng pagkain ang seed oils bilang mas malusog at heart-friendly. Kasabay nito, lumaganap ang hydrogenation na lumilikha ng trans fats sa ilang produkto. Makalipas ang ilang dekada, napatunayang nakapipinsala ang trans fats sa puso. Kasalukuyan, mas kontrolado na ang trans fats, ngunit patuloy ang debate. Ang mataas na omega six polyunsaturated fat ba sa seed oils ay nagpapalala ng silent inflammation, o ito'y bahagi lamang ng balanse sa nutrisyon? Polyunsaturated fats, kabilang dito ang omega six, linoleic acid, at omega three, alpha-linolenic acid.
Kadalasan, mas mataas ang omega six kaysa omega three sa seed oils. Monounsaturated fats, kaunti lamang kumpara sa olive oil. Saturated fats, pinakamababa sa karamihan ng seed oils, kung ihahambing sa niyog o mantikang hayop. Natural antioxidants, may tocopherols, bitamina C, ngunit maaaring mabawasan sa paulit-ulit na pagprito. Impurities and byproducts, depende sa proseso, maaaring may natitirang solvent o nagbubuo ng oxidized lipids kapag masyadong iniinit. Kalusugan ng puso, sa senior age, tumataas ang panganib ng coronary artery disease. Ipinapakita ng ilang pag-aaral na ang pagpapalit ng saturated fat ng polyunsaturated fat ay maaaring magbaba ng L D L cholesterol. Subalit, may panibagong pananaliksik na nagtatanong kung sapat na ang sukatan ng L D L upang husgahan ang kabuuang panganib. Pamamaga o inflammation, mataas na omega six intake ng walang sapat na omega three counterbalance ay maaaring mag-trigger ng pro-inflammatory pathways. Ang chronic low-grade inflammation ay inuugnay sa arthritis, diabetes, at cognitive decline sa mga matatanda. Oxidative stress, mas madaling masira o mag-oxidize ang polyunsaturated fats kapag sobra ang init o matagal na nakaimbak. Ang byproducts nito ay posibleng makadagdag sa stress ng ating mga selula, lalo na kung mahina na ang antioxidant defenses ng isang animnapu years old na katawan. Digestive comfort, ang ilang seed oils, kapag paulit-ulit na iniinit ang latak, ay maaaring magdagdag ng gastrointestinal discomfort. Cold-pressed, hindi ito basta marketing buzzword. Kapag cold-pressed, mas mababa ang init, kaya mas maraming natural antioxidants ang naliligtas. Refined versus unrefined, ang refined ay mas malinis tingnan at walang amoy, pero mas kakaunti ang micronutrients. Ang unrefined ay mas mabango ngunit mas madaling masira at umasim. Smoke point, temperatura kung saan nagsisimula ang pag-usok, senyales ng pagkasira ng taba. Ang canola at sunflower ay may dalawang daan at dalawampu dalawang daan at tatlumpu degrees Celsius smoke point, ngunit hindi ibig sabihing ligtas silang paulit-ulit na iniinit hanggang sa abot ng limit na iyon. Lola Maria, animnapu't walo, may hypertension at high L D L noong una ay gumagamit ng pork lard o taba ng baboy sa pagluluto. Sa gabay ng kanyang doktor, lumipat siya sa moderated na paggamit ng olive para sa salt at pagpapanatiling sariwa ng olive oil para sa dressing. Napababa niya ang blood pressure ng sabayan ng gulay at paglakad tuwing umaga. Mang Tonyo, pitumpu't dalawa, dating mangingisda, mahilig sa pritong isda at chips sa bayan. Ginagamit niya ang parehong litro ng sunflower oil ng ilang beses bago palitan.
Nagsimulang sumakit ang tiyan at nagkaroon ng heartburn. Nang pinayuhan ng dietitian, nag-switch siya sa mas maliit na batch ng mantika at mas madalas na pagpapalit. Unti-unting nawala ang discomfort. Pinagbabawal ba ang seed oils para sa senior? Hindi. Ang susi ay tamang dami, kalidad, at paraan ng paggamit, iwasang paulit-ulit na initlata. Masama ba talaga ang omega six? Hindi ito masama. Kailangan pa rin ito ng katawan para sa cell membranes at immune function, ngunit nangangailangan ng balance sa omega three tulad ng isda, flaxseed, chia seed. Pwede bang balik sa animal fat na lang? Maaari, ngunit tandaan na mataas sa saturated fat ang sebo at mantikang baboy. Para sa may sakit sa puso, kailangan kontrolado at balansyado pa rin. Ano ang pinakapraktikal na payo? Gumamit ng kombinasyon, virgin olive oil o coconut oil para sa low-heat salt, seed oil para sa mga pagkain ng kailangan ng mataas na smoke point, at isda o flaxseed para sa omega three boost. Rule of three oils, isang neutral seed oil para sa prituhan, isang flavorful virgin oil para sa salad, at isang source ng omega three para sa balance. One-time frying, iwasang i-recycle ang mantika ng lagpas sa isang beses. Plate half green, siguruhin kalahati ng plato ay gulay upang mabuffer ang posibleng inflammatory load ng omega six. Hindi hadlang ang edad sa tamang pagpili. Sa pag-unawa sa binibitbit na kwento ng bawat patak ng langis, nabibigyan natin ng pag-aalaga ang sarili, nang may paggalang sa nakaraan at pag-asa sa kinabukasan. Kapag hindi natin ginagamit ang ating katawan, o hindi tayo maingat sa mga inilalagay natin dito, unti-unti itong bumibigay. Ganito rin ang epekto ng seed oil sa loob ng katawan. Ang taba ay hindi lamang panimpla. Ito'y isang bahagi ng ating cell membranes, utak, hormones, at tagapagdala ng bitamina D, D, Z at K. Ngunit, hindi lahat ng taba ay pare-pareho. Ang sobrang paggamit ng pro-inflammatory fats, gaya ng labis na omega six mula sa ilang seed oils, ay maaaring magdulot ng tahimik na pamamaga sa katawan, lalo na kung hindi ito nababalanse ng omega three mula sa isda, flaxseed, o chia. Gamitin ang tamang uri ng mantika sa tamang paraan. Huwag hayaan ang katawan na laging lublob sa mantikang hindi makakatulong sa ating puso, utak, at kasukasuan. Ang seed oil ay may mga specific effects depende sa anong bahagi ng katawan ang tumatanggap ng epekto. Sa puso, maaaring bumaba ang L D L cholesterol, ngunit kung oxidized ang mantika, dahil sa sobrang init, ito'y makasasama. Sa utak, sobrang imbalance ng omega six ay inuugnay sa depression, memory loss, at cognitive decline.
Sa kasukasuan, posibleng lumala ang inflammation sa mga may osteoarthritis kung sobra ang omega six intake. Kaya, mahalaga ang pagpili, refined ba ito o cold pressed? Ginamit ba ito sa isang low-heat dish o paulit-ulit na prito? Isipin mo ang mga paboritong lutuin ni Lola, pritong bangus, ginisang gulay, tortang talong. Kung araw-araw ang ginagamit na mantika ay mula sa parehong bote ng sunflower o soybean oil, at ito'y ilang ulit ng ginamit, ano ang epekto? Ayon sa mga pag-aaral, paulit-ulit na init sa seed oil ay nagdudulot ng lipid oxidation. Ang mga produktong ito ay maaaring magbigay ng oxidative stress sa ating mga cell na pwedeng magdulot ng cell damage at dagdag na pamamaga. Ang paulit-ulit na pagkakalantad ng katawan sa oxidized oil ay parang paglalakad araw-araw sa usok ng tambutso. Hindi agad nararamdaman, pero unti-unting nakaapekto. Para sa mga seniors, portion control ay napakahalaga. Kahit pa healthy oil ito, may calories pa rin ito. Isang kutsarang mantika halos one hundred twenty calories. Para sa may diabetes, hypertension, o gustong panatilihin ang timbang, sobrang mantika ay dagdag na panganib. Kung sobra rin ang linoleic acid o omega six sa katawan, ito ay maaaring mag-trigger ng inflammation pathways. Kaya't kailangan nating tiyakin na hindi lumalampas sa two to three tablespoons ng oil per day. Iba-iba ang uri, hindi puro seed oil lang. May kasamang omega three sa diet, mula sa isda o supplement. Ang ibang seed oils ay hindi bagay sa high-heat cooking. Halimbawa, flaxseed oil ay sensitibo sa init, mas mainam sa salad o dressing. Samantalang peanut oil ay pwede sa deep frying, ngunit hindi dapat gamitin ng paulit-ulit. Tandaan, hindi lang kung anong mantika ang mahalaga, kundi paano ito ginagamit. Sa paggisa, low heat lang. Sa pagprito, isang beses lang dapat gamitin ang oil. Para sa salad, piliin ang hindi refined, mas natural, mas sariwa, mas ligtas. Ang ideal na omega six to omega three ratio sa katawan ay one is to one hanggang four is to one. Ngunit sa karaniwang Pilipinong diet, maaaring ito ay twenty is to one. Ibig sabihin, napakalaki ng puwersa ng inflammation. Ano ang solusyon? Hindi kailangan tanggalin agad lahat ng seed oil. Sa halip, bawasan ang processed foods na puno ng corn oil, soybean oil. Kumain ng sardinas at salmon dalawang beses sa isang linggo. Palitan ng ilan sa mga seed oils ng olive oil, coconut oil, o avocado oil kung kaya. Hindi lahat ng seed oil ay masama, ngunit hindi rin lahat ay ligtas kung hindi alam gamitin. Ang kaalaman ay ating kalasag, lalo na sa edad kung saan bawat kagat ay may kasamang tanong, ito ba'y nakabubuti sa aking katawan o unti-unting kumikitil sa aking lakas?
Isa, ano nga ba ang seed oil? Kapag sinabing seed oil, ito ay tumutukoy sa mga mantikang galing sa buto ng halaman. Kabilang dito ang soybean oil mula sa buto ng soy, sunflower oil mula sa buto ng mirasol, corn oil mula sa mais, canola oil mula sa genetically modified rapeseed, cottonseed oil, grapeseed oil. Madalas ginagamit ito sa mga canned goods, fast food, instant noodles, chips, salad dressings, at maging sa margarine. Pero paano nga ba ito ginagawa? Dalawa, ano-ano ang proseso ng paglikha ng seed oil? Isa, chemical extraction. Ang karamihan sa seed oil ay ginagamitan ng solvent gaya ng hexane, isang chemical na petroleum-based. Pinipiga ang mga buto at nilalagyan ng solvent upang mas maraming mantika ang makuha. Pagkatapos nito, pinaiinit upang mawala ang solvent. Ngunit kahit matapos ang proseso, may natitira pa ring bakas ng kemikal sa mantika. Dalawa, refining process. Upang gawing malinaw, walang amoy at matagal masira ang oil, ito ay dumadaan sa degumming, pagtanggal ng natural na enzymes. Neutralization, pagtanggal ng natural na acid. Bleaching, gamit ang clay upang alisin ang kulay. Deodorizing, pinaiinit hanggang two hundred sixty degrees Celsius upang alisin ang amoy. Tanong, sa ganitong kataas na init, ano ang nangyayari sa natural na nutrients ng mantika? Sagot, nasisira. Nawawala ang antioxidants at nagkakaroon ng free radicals, maliliit na molecules na sumisira sa ating cells. Tatlo, cold-pressed versus refined. Refined oils, karaniwang nabibili sa supermarket, ay mura, walang amoy, ngunit maaaring naglalaman ng oxidized fats at chemical residue. Cold-pressed oils, gaya ng extra virgin olive oil, ay hindi ginagamitan ng solvent o mataas na init. Mas mahal, ngunit mas ligtas. Halimbawa, si Mang Tonyo, animnapu't walo anyos, ay may alta presyon. Sa kanilang lutuan, palaging ginagamit ang mura at klarong mantika. Ngunit matapos marinig sa health center ang tungkol sa cold-pressed oil, unti-unti nilang pinalitan ito ng coconut oil at olive oil. Pagkatapos ng anim na buwan, mas kontrolado na ang kanyang presyon at mas gumaan ang pakiramdam niya. Hindi ito milagro. Isa lang itong bunga ng mas matalinong pagpili. Kapag nakakain tayo ng seed oil, ito ay dumadaan sa ating digestive system, sinisipsip ng bituka, at pumapasok sa bloodstream. Doon, ito ay ginagamit ng ating katawan bilang bahagi ng mga cell membranes. Ngunit, kung oxidized na ang oil bago pa natin ito makain, inflammatory response ang nagaganap. Ang sobrang linoleic acid, isang uri ng omega six ay pwedeng pataas ng blood pressure, magdulot ng atherosclerosis, pamumuo ng taba sa ugat, Magpahina ng immune system. Magpabilis ng pagtanda ng cells. Ang katawan natin ay hindi agad nararamdaman ang epekto. Pero sa pagdaan ng panahon, unti-unti itong bumabalik bilang sakit sa puso, diabetes, memory loss, at arthritis. Sa pagtanda, ang ating katawan ay mas mabagal ang metabolismo. Mas mahirap nang itama ang pinsala at mas mahina na rin ang panlaban ng immune system. Para sa mga seniors, ang pagpili ng mantika ay hindi simpleng panlasa lang, ito'y bahagi ng pag-aalaga sa kalusugan. Kung si Lola Maria, pitungput dalawa years old, ay may rayuma, ang sobrang pro-inflammatory fats ay maaaring magpalala ng kanyang pananakit. Ngunit kung babawasan ang seed oil at dadagdagan ng anti-inflammatory foods tulad ng turmeric, ginger, at omega three rich foods, maaaring bumaba ang kanyang inflammation at mabawasan ang sakit. Hindi lahat ng seed oil ay masama, ngunit karamihan ay highly processed. Cold-pressed or unrefined oils ang mas ligtas para sa araw-araw. Bawasan ang reused cooking oil, lalo na kung ito ay nagkulay itim o may amoy na. Isama sa diet ang anti-inflammatory fats mula sa fatty fish, flaxseed, at avocado. Gamitin ang oil na akma sa luto, hindi lahat ng oil ay pangprito. Para sa mga senior, ang simpleng pagbabago sa mantika ay malaking hakbang patungo sa mahabang buhay. Ang mantika ay parang isang lihim na mensahero. Kapag tama ang pagpili mo, nagdadala ito ng lakas at sigla. Kapag mali, tahimik itong nag-iiwan ng pinsala. Habang tumatanda, maraming bagay ang natural na bumabagal sa ating katawan, metabolismo, paggana ng atay, at ang abilidad ng katawan na linisin ang mga toxins. Ibig sabihin, mas matagal na nananatili sa katawan ang anumang pagkain o kemikal na ating kinokonsumo, kabilang na ang seed oil. Kung noong bata pa tayo, kayang iproseso ng katawan ang inihaw, pritong ulam, at fast food, ngayon, bawat patak ng mantika ay may mas malalim na epekto. Sa edad na tatlumpu, ang liver ay kayang linisin ang fats sa loob ng ilang oras. Pero sa edad na anim na po pataas, maaaring tumagal ito ng mas matagal, kaya ang oxidized fats mula sa seed oil ay mas may chance makapinsala sa ating mga ugat, puso, at utak. Si Mang Tonyo, nakilala sa barangay bilang masipag mag-jogging tuwing umaga, ay malakas pa rin sa edad na pitungput apat. Ngunit si Mang Cardo, na palaging nakaupo at mahilig sa instant food, ay may maintenance na para sa high blood at kolesterol. Ang kanilang pagkakaiba? Lifestyle. Ang aktibong lifestyle ay mas nakakatulong sa katawan para gamitin ang taba sa tamang paraan. Nakakapagpababa ng inflammation na dulot ng unhealthy fats. Nakakatulong sa mental clarity at memory. Kaya kahit pareho silang kumakain ng mantika, mas kayang i-handle ni Mang Tonyo ang epekto nito dahil mas aktibo ang kanyang katawan.
Kung ang diet ng isang senior ay puno ng gulay, prutas, whole grains, at lean protein, ang kaunting seed oil ay maaaring hindi maging malaking issue. Ngunit kung ito ay puro fried food, processed meats, canned goods at instant noodles, matatamis na inumin, ang epekto ng seed oil ay mas lalala. Tandaan, ang seed oil ay hindi masama kung ito ay bahagi ng isang balancing diet. Pero sa isang unhealthy lifestyle, ito ay parang gasolina sa apoy. Kapag tayo ay nasa ilalim ng matagalang stress, ang ating katawan ay patuloy na gumagawa ng hormone na tinatawag na cortisol. Kapag pinagsama ang chronic stress at pro-inflammatory seed oils, mas mataas ang risk ng hypertension, diabetes, stroke, depression. Ang katawan ng isang senior ay mas sensitibo sa ganitong kombinasyon, lalo na kung walang sapat na pahinga, suporta, at tamang nutrisyon. Si Lola Belen, animnapu't pito, ay nag-aalaga ng apat na apo araw-araw. Dahil sa stress at kakulangan sa oras para magluto, lagi na lang siyang bumibili ng fast food. Pagkalipas ng anim na buwan, nagsimula siyang makaramdam ng pananakit ng kasukasuan, panlalabo ng mata, at pagtaas ng blood sugar. Nang masuri ng doktor, napag-alamang ang diet at stress ang ugat ng kanyang mga sintomas. Ang mga may sumusunod na kondisyon ay dapat lalong mag-ingat sa paggamit ng seed oil. May high blood pressure. May arthritis o rayuma. May diabetes. May problema sa puso. May fatty liver o cirrhosis. May history ng stroke o memory loss. Para sa kanila, ang paglimita sa seed oil ay hindi lamang pagpili, ito ay bahagi na ng gamutan. Tandaan niyo po, ang mantika ay hindi dapat magpalala ng sakit, ito ay dapat ay maging katuwang sa paggaling. Sa bawat kutsara ng mantika sa kawali, may kasamang tanong. Makakatulong ba ito sa katawan ko ngayon o magpapahirap pa? Hindi natin kailangang baguhin agad lahat ng nakasanayan. Ngunit kung unti-unti nating papalitan ang mga lumang gawi tulad ng pagpiprito araw-araw to paggisa o baking, pagkain ng chichirya to saging o mani na inihaw, paggamit ng seed oil to coconut oil o olive oil, makakamit natin ang mas mahabang buhay na may sigla at linaw. Edad, lifestyle, nutrisyon, stress, at kasalukuyang kondisyon ng katawan, lahat ito ay may papel sa epekto ng seed oil sa kalusugan ng isang senior. Hindi ito black and white, ang konteksto ng buong pamumuhay ang mas mahalaga kaysa sa isang sangkap lamang. Sa bawat taon ng ating buhay, nadadagdagan hindi lamang ang edad, kundi ang lalim ng ating karanasan. Ngunit ang tanong ay ito. Tayo ba ay natututo pa rin? Ang kaalaman ay hindi para sa kabataan lamang.
Ang kalusugan ay hindi lang para sa mas bata. At ang pagbabago ay hindi kailanman huli, hangga't may tibok pa ang puso, may pagkakataon pa tayong itama ang landas. Sa mga mantikang ginagamit natin, may kapangyarihan tayong pumili. Panandaliang sarap pero mahabang sakit. O dahan-dahang pagbabago na magbubunga ng mas mahaba at makabuluhang buhay. Hindi kailangang agad-agad. Hindi kailangang perpekto. Ang kailangan lang ay isang hakbang. Kahit maliit. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Alin sa mga senyales ang nakita mo sa iyong pamumuhay? Anong simpleng bagay ang kaya mong baguhin ngayon pa lang? Anong uri ng mantika ang gusto mong suriin at palitan? Sino ang maaari mong makausap o mahikayat upang sumama sa iyo sa bagong simula? Hindi mo kailangang gawin ito mag-isa. Gumawa ng isang hakbang ngayon. Maglista ng mantika na meron ka sa bahay. Magbasa ng label sa susunod na mamimili ka. Subukang magluto gamit ang coconut oil o olive oil. Anyayahan ang iyong anak o apo sa isang malusog na kainan. O simpleng ibahagi ang video na ito sa isa pang senior na mahal mo. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng ginhawa, kaliwanagan, o kaunting tapik sa balikat, ibahagi mo ito. Minsan, isang video lang ang kailangan upang ang isang puso ay muling magising. At kung gusto mong patuloy na makinig sa mga banayad na kwentong tulad nito, mag-subscribe ka sa channel. Hilingin mo sa kaibigan mong marunong sa cellphone. Gusto ka naming makasama sa susunod na kwento.